Hello guys, so naa na ko diri sa Dubai, nagyaka ko diri kay wala na kalingkuran, overloaded. So nagyaka na lang ko aning daplin diri, lingkuran may bata sa likod. Kalit ra ni siya duol diri ba. Nagsandig-sandig ko diri, nagyaka yan akong kauban. <laughs> Maayo gani kay naa ni si kabayan, taga GenSan siya. Na suwito siya diri dapita, so dako kay kong pasalamat nga naa siya nakaabay-abay nako, nakaagabag abag-abag. Kay kung ako-ako lang, ambot ko kay asa ko paingon. Gikan pa lang sa eroplano, pag ambak sa eroplano, ambak pag naog, pag sunod lang ko na, pirmi pag ko mabiyaan kay na ako sa pinakaulay, na ako sa pinakaikog, na sila na sa tunga-tunga. So, maayo kay ilar po kong gihulat nya moto.
May bangko dayon.
Ah, okay ra ko diri, nakasandig ra ko diri. May diri kay tago ra pud ba. Dari ra ko. Sige, ikaw lang.
So, pa dayon sa oras dayon makalimot diri ba?
Alas 9 na oh.
9:25.
9:25 ta. So, ayun. So, na problema ko, blanco kay ko, lesson learned talaga sa ko. Kung kayo may mga bagahe, ipaano na lang, tuo na lang mo sa mga gituuhan ninyo. So, ako good kay ang gusto gud nako nga maabot dayon akong bagahe. So, mga importanteng bagay man akong bagahe pod. So, aside sa nagpakargo nako upat ka karton, so nag-worth to siya 11K, pero mas dako gid, dako jud ang nabayaran diri lang sa Dubai, 17K na daan. Sa Riyadh 7,600. Apay labot sa Manila bay. Napay ano sa Manila, mo kabalo magpila pod ang bagahe sa Manila. Although may ticket na ko, pero ang bagahe na pod. Dayon ang oras, dayon mao na akong giapas ba ang oras ug ang bagahe nako. Wala gyud. Ang nabili nako diri, igo ra gyud ko makatungtong. Makatungtong sa bus. Mao ra gyud akong kuan. Wala ko nakapadala sa akong mga anak.
Sus, Ginoo ko. Mas maayo nang gani wala ko nagpadala kay kung nagpadala pa ko, sus, wala gyud dire ra gyud ko matanggong sa ano Dubai. Yun. Nauna ng bagahe. Pero ako napan sa Dubai kung natabo pa.
Di gyapon mauna, di gyapon mauna ang bagahe kay wa man gyapon kabayad.
Sa bagay po din.
Tanaw sa akong boarding pass day ha, kay apit na alas 9 day, basig na na.
Batay na jud ko. Ay, blanco kay ko sa tanang blanco diri ay ambot lang.